Huy, saan ka pupunta? Lagot ka kay mama mo. Nag-aalandi ka ng tubig. Lagot ka. Saan mo yung dadalhin? Ay!
Ah, oh.
Dali ka, huli ka. Huli. Ay! Ay, dali ka niya kay mama mo.
Pa.
Anong kukunin mo pa?
Mbek.
Ah, kuha ka pa ng tubig. Ay, palo ka kay mama mo.
Nenek.
Ay, nanit mo din.
Nami. Nami.
Ay, daming kalamansi. <laughs> Dahil ganyan kay mama mo.
Nami.
Ang daming kalamansi.
Dita.
Mm, akit pa. Anong tara, tita? Ay, palo ka kay mama mo mamaya. Sino nag-utos niyan?
Yo.
Sino nag-utos niyan na kumuha ka ng tubig? Ha? Sino may sabi? Erlan, sino may sabi?
And hindi. Oh, game na. Wait lang.